Ako si Joseph Maniego, kagawad ng Barangay Cembo. Kung tawagin ako dito, ang probinsyano at King of Kalabasa ng Makati City.
Yan, dito po tayo sa Kalamansi, namimigay po kami ng kalabasa. Kasama po namin si Kagawad Maniego and Kagawad Ordonio. And kasama din po si Bong Ariones po, kagawad natin ng Cembo.
Lahat po ng Zone 4, nandito po kami ngayon sa Kalamansi. So, nagbibigay po tayo ng ayudang tulad po ng kalabasa. Kami po nila Kagawad Bong Ariones, Kagawad Edgar Ordonio at inyong pong lingkod. So sa lahat po na nanonood dito sa Zone 4, pwede na po kayong lumabas at pumila po kayo rito. Magsuot lamang po kayo ng face mask.
1 meter po tayo, ha? 1 meter.
Wala po si Kagawad Bong ata ngayon, nahahabol kasi medyo napagod po. Kagabi, maghapon po nga kaming namigay. So ito po ay handog namin nila Kagawad Bong Ariones, Kagawad Edgar Ordonio at ang inyong lingkod. Galing po ito ng probinsya ng Nueva Ecija.
Nueva Ecija. Haba po ng pila.
Ito na si Kagawad Ed. Tinatawag po mga kapitbahay. Fresh na fresh po ito. Green na green. Bagong pitas. Sa Acacia po. Saan tayo pare doon? Kila tatap po sa mga tiga Acacia. Saan tayo pare? Pare, Banaba.
Banaba, bandang corner Banaba, kakasya.
Corner ba na po? Hindi dyan po kami. Pagkatapos po rito.
Okay na, okay na.
Kalabasa po. Sige po. Pwesto na po kayo. Mukhang ka. Anong street na pare? Kamias. Bayabas. Andito po kami.
Maraming maraming po.
Oh. Salita ka muna ito.
Good morning po. Maraming maraming salamat po sa mga butihin nating kagawad. Masisipag nating kagawad, si Kagawad sa Maniego.
Maniego.
Maniego, <laughs> sorry po.
Kagawad Ordonio.
At saka po si Kagawad Edgar Ordonio.
Ordonio.
Bong Ariones.
Kasama namin si Kagawad Bong.
At kasama po, asa na po?
Papunta pa lang.
Wala po eh. Lake po siya, lake.
Nalit lang po.
May mga kausap lang ko.
So, para sa inyo po ito mga kabarangay Cembo. So yung mga taga-Kamias po at saka
Sa Kamias po. Bayabas.
Bayabas, yung mga nanonood po, lumabas na po kayo. Meron po kaming handog na kalabasa.
Kabarangay. Thank you. Kung sino po ang wala pang kalabasa, hindi pa nabibigyan, o PM lang po sa ating mga kagawad, kay Kagawad Group.
DM lang po.
Joseph Maniego, Kabro po.
Oh, bro nga pala yan, oo. Yan, oo nga. Bro yan, bro.
Kabro po. Kay Kagawad Ordonio.
Sige po, dito lang po.
Dito lang po. Salamat po.
Dito yung mga kagawad natin.
Kagawad Maniego. Kagawad Maniego po. Kapatid ni Pio. Hello, good morning. Good morning. Hello, good morning. Okay. Salamat po.
Okay na, boss.
Shout out po, Barangay Cembo. Stay home, stay safe po. Magandang hapon po. Ngayon po, ito pong kinakarga natin ngayon na dalawang pickup na kalabasa, itim at puti, kung makapansin nyo. Ito po ngayon ay dadalhin natin sa South Cembo. Doon po natin ngayon dadalhin ito, kasama po sila Kagawad Bong Ariones at Kagawad Edgar Ordonio. Ngayon ng umaga po, namigay po rin tayo ng tatlong street dito sa ating Cembo, Barangay Cembo, sa Pico Street, Kalamansi, Mangga at saka Banaba. Yan po yung nabigyan natin kayo ng umaga. So ngayon naman po, South Cembo, kasunod na po yung Nuevo, kasunod na po yung Kikapa Dingbolo ng Barangay Pinagkaisahan. So, manatili po tayo mag-ingat. Iwas po tayo sa COVID-19. Pag-ugaliin po natin na magdala ng face mask, magsuot ng face mask, magdala po tayo ng alcohol. At syempre, yung pinaka-importante po, yung quarantine pass. Yun po ang kailangan natin na dadalhin. Maraming salamat po sa Barangay South Cembo. Pagkatapos po nito, dyan na po tayo.
Magandang hapon po sa inyo, mga taga-barangay South Cembo. Kami po ni Kagawad Joseph, sama rin namin si Kagawad Ed, ay papunta po sa inyong barangay upang magbigay po ng dalawang pickup truck na kalabasa galing po sa Nueva Ecija, fresh from the farm po yan, para po ipamahagi ninyo sa inyong mga residente. Yan naman po ay sa aming pagsisikap para po makapag-ambag din po kami sa iba't ibang barangay ng Distrito 2 sa abot po ng aming makakaya. So, tara na, let's go!
Okay.
Go.
Shout out po, South Cembo. Ilang minuto na lang po, andiyan na kami nila Kagawad Bong Ariones. Bye-bye! Mga citizens, iwas po tayo sa COVID.
Mayaman ng Cembo. <laughs> Kaya,
Okay ba? Pag kinulang, pwede pa request.
Pwedeng mag-request.
wow!
Pag kinulang po, pwede po ako request, ha?
Thank you ah.
Di ba, napapasubo kami.
Ipapamigay namin bukas dahil Mother's Day
<laughs> Oo
Ayaw nga pala,
tomorrow.
nga, tama.
Mother's Day.
Ayan, tama-tama po
Happy Mother's Day.
Tama-tama.
yan.
Dahil Mother's Day, may kalabasa ang mga taga South Cembo. Thank you.
Pampalinaw ng mata.
Shout out po sa lahat po ng magulang. Happy Mother's Day po.
Oo nga, Happy Mother's Day sa lahat.
Ayun na lang, iano na. Walang ano, mga sako pala.
Sige, Kapitana, kami na lang.
Una po natin binigyan ng kalabasa, yung pong West Rembo, sumunod po yung Barangay Rizal, sumunod po Barangay Pitugo,
Okay, time out.
sumunod po yung Barangay Northside.
Oh, time out. Dadaan muna.
Mar, dadaan mo na.
Okay, padaan mo na.
Yan na po, yung nabahagian po natin ng kalabasa. So, after po ng South Cembo, ayan, Barangay Pinagkaisahan po, kay Ding Bolo.
Kapding, nandiyan kami maya-maya. Tapusin lang po dito. Barangay Pinagkaisahan.
Sa mga nanonood, paki-like po, paki-share po.
Kagawad.
Sige. <laughs> Dito pala nakarating masyado. Pareho oo ko eh. <laughs> Nasigawan tuloy ako.
Kap, talagang bagong pitas, oh.
Oo nga eh.
Nakasay sa amin.
Green na green.
Ang ganda nga.
Pero ito po yung masarap, hindi na ito binabalatan.
Oh, tuloy na, tuloy.
Ah, pagka itong ganito, ito yung yan, binabalatan pa yata yun. Ito hindi ito binabalatan ito.
Pagka ano, nagbabalat, pero konti-konti lang kasi madali din mag ano.
Oo. Ando doon yung kanyan eh, sa balat eh.
Oh, ang sustansya.
Tsaka hindi madaling madurog kasi pag wala ring ano, balat.
Tama. Oo, madudurog.
Natutulog.
Dapat di tinatanggal yung balat.
Ah, marunong ako magluto.
Okay po, daan muna po kayo.
Ito yung binabalatan.
<laughs> Pasensya na po.
Yan yung kulay.
Kala ko may pila na. Si Kapitan na magpapapila sa inyo.
Pila po ng kalabasa rito.
<laughs>
Kanina po ay nag-deliver po tayo ng dalawang pick-up sa Barangay South Cembo kay Kapitana Eva Manalo. Nagdala po tayo ng dalawang pick-up truck na puno po ng kalabasa. Nasa isang tonelada at kalahati po. So ngayon naman po, magdadala po tayo ngayon ng dalawang pick-up din po na kalabasa para po sa Barangay Pinagkaisahan kay Kapitan Ding Bolo. Tara na po!
Okay, so magandang gabi po sa inyo lahat. Kagagaling lang po namin sa Barangay South Cembo para mamahagi po ng dalawang pick-up truck na kalabasa. Ngayon naman po, pupunta po kami sa Barangay Pinagkaisahan kay Kap Ding Bolo para naman po magbigay din ng dalawang pick-up truck na kalabasa para ipamahagi niya rin po sa kanyang mga constituents. Konting tulong po galing sa amin ni Kagawad Joseph Maniego para naman po may share din namin ang konting blessing sa iba namang mga kapatid natin sa ibang barangay. So sugod na sa Barangay Pinagkaisahan.
So, dito po ngayon tayo sa Barangay Pinagkaisahan kay Kap Ding Bolo.
Welcome at salamat sa dami ng kalabasa.
Thank you, Kap.
Pasabay ako yan.
Medyo sa baba lang ang kuha kasi makita ang bunbunan ko.
Ikaw talaga kapapakaano mo pa rin.
Uy, wala pala akong ano.
Wala palang ikaw mas
So, tayo po ay magbabahagi rito ng kalabasa nila Kagawad Bong Ariones, kasama po si Kagawad
Hindi, may yung karton. Kumuha ka ng lagay na sa karton. Pati.
Kap, ito 5 kilo.
Ordonio.
Okay, so magandang gabi, Barangay Pinagkaisahan.
Hindi, pakikuha mo nga doon yung face mask ko sa lamesa.
Nandito po si Kap Ding Bolo. Nandito po kami para maghatid ng konting nakayanan. Ito pong magic kalabasa <laughs> galing Nueva Ecija. Fresh from the farm po ito.
Okay, sa ron.
At sana po kahit paano makatulong po kami. Kanina po galing kami Barangay South Cembo.
Ganda.
Oh, yan.
Ah, Hawak ko.
At nagbaba rin po kami dalawang pickup truck ng kalabasa.
Hawakan niyo po muna, Kap, yung kalabasa.
So ngayon nandito po kami sa Pinagkaisahan, kasama po si Kapitan Ding Bolo.
Ano mo, dyan.
Siyempre, ang aking mga partner, si Kagawad Joseph Maniego, at nandito rin si Kagawad Ed. Okay.
Okay. Thank you, thank you, thank you.
Ayan.
Ano ba yan?
Ay, buti.
Ayan ang maganda.
Ano nga, Kap?
Mabigat to kasi, talagang babag, mabubutas talaga.
Ayan ang mga hindi malilimutan sa mundo. Sir, sir.
Eh, salamat sa dalawang kagawad na masisipag ng ano, ng Cembo. Maraming salamat sa ano nyo kagawad, Kagawad Bong, Kagawad Maniego, no.
Apo. Kasama po natin si Kagawad Ordonio.
Tapos, ay, kagawad pa. Tapos, eh, sana pagpalain kayo, dumami pa ang inyong production, dumami pa ang pera nyo. <laughs>
<laughs>
Kasi kung walang pera, paano ka makapag-donate ng ganyan,
Oo nga naman.
Hanggat may madudukot.
di ba?
Ah.
Oo.
<laughs> Pag wala na.
Mababaw na yung...
Hindi naman pwedeng hingi ng hingi, di ba?
Medyo bumababaw ang bulsa. <laughs>
Kailangan magkaroon ng maraming pera. Ano, konsyal?
Thank you po sa magandang message ni Kap Ding Bolo.
Test naman, turned kalabasa man. <laughs>
Pa-like lang po and pa-share. Ito po si Kap Ding Bolo, talagang sobrang maasahan po natin si Kap Ding Bolo.
Mas lalong maaasahan kayo ngayon kasi ako walang pera, kayo may pera.
<laughs>
Pero makakasoft drinks din kayo mamaya.
Oh, yun. May soft drinks po tayo. Si Kap Ding Bolo.
Sharing lang po tayo, may soft drinks po.
Lang, kahapon lamang po ba? Ano isang araw?
<clears throat> Isang araw.
Noong isang araw lang po, pinatas yan galing po sa bukid.
Fresh from the farm.
Oh. Kalabasa sa inyong mga barangay.
Maraming salamat sa inyo. Thank you, thank you. Tawad. Sa may Gawad.
Tawad mo nagdala po ng sa barangay nyo.
Reyes. Oo, kilala ko. Si Ante.
So, dali nyo na lang po ito yung pamimigay ni kapitan niyo po dyan, si Ding Bolo.
Maraming salamat.
Sabi ko po rito, pag kinulang pa, sabi ko kay Kap, request lang sa amin ni Kagawad Bong Ariones, magdadala po kami. Ulit. Ano po, ingat na lang po tayo rito.
Sige po,
Sige, sige po.
At ulan na lang po, ano?
ingat po kayo. Ingat, ingat.
Sige po, sige po.
Salamat, salamat, salamat.
Sige po, ingat po. God bless po.
Salamat po. Thank you po.
Thank you, thank you.
Thank you.
Thank you, thank you.